Sa pagpapatupad namin ng Schoo-Based Feeding Program or S B F P, ay nakakapagbigay ito ng malawak na epekto sa pisikal na kalusugan, akademikong usapin at emosyonal na aspeto ng mga benepisyaryo. Lahat sila ay nagpapakita ng makabuluhang pagbabago sa kanilang pisikal na kalusugan matapos ang implementasyon ng feeding program. Umunlad ang kanilang body mass index or B M I. Ang mga batang ito na dati ay tinuturing na severely wasted ay naging mas malusog. Bukod dito, nabawasan din ang kanilang mga araw sa pagliban sa klase na nagpapakita ng pagtaas ng kanilang pisikal na enerhiya at aktibong pakikilahok sa mga aralin. Ang feeding program ay nagdulot din ng positibong epekto sa akademikong pagganap ng mga mag-aaral. Napatunayan na tumaas ang kanilang mga marka sa pagtatapos ng taon. Ang kanilang mas mataas na attendance at masiglang pakikilahok sa klase ay nagresulta sa mas magandang academic performance. Ayon sa mga guro na nag-obserba sa kanila, ay nakitaan sila ng mas mataas na konsentrasyon at pag-unawa sa mga aralin mula sa mga batang ito, na nagpatunay na ang sapat na nutrisyon ay mahalaga sa kanilang pagkatuto. Sa aspeto ng emosyonal na kalusugan, ang feeding program ay nakatulong sa pagbawas ng stress at anxiety ng mga mag-aaral. Ang pagkakaroon ng regular na pagkain sa paaralan ay nakapagbigay sa kanila ng pakiramdam ng seguridad at suporta. Ang mga mag-aaral na nakinabang sa programa ay nagpakita ng mas mataas na self-esteem at confidence na nagresulta sa mas positibong interaksyon sa kanilang mga kaklase at guro. Ang pagbawas ng stigma sa mga batang galing sa mahihirap na pamilya ay nagbigay daan din sa mas magandang social integration at emotional stability.